Ako ang Kuya E.
Magandang araw po sa inyong lahat at muli po, welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, just call me Bamba. Nakakatawa po talaga minsan ang mga listeners na hinuhusgahan ang Beki Senders. Hindi yata nila alam na may mga boys talaga na para sa pera e handang magpalantak, magpakain ng kanilang alagang paps. Basta may pera, basta hindi sa inyo nanghihingi, hayaan nyo na ang mga batla sa kaligayahan nila. Kuya E, lumaki ako kasama ng mga kaibigan kong gay at ng ang kani-kanilang mga jowa. Marami na kaming nalantak. <laughs> Kumbaga, iba-ibang putahe, ang flavors ang aming nalalasap. Minsan may mura at minsan may mahal. Mahirap man aminin, madalas ganun ang ikot ng buhay ng mga bakla. Hindi naman nila lahat pero real talk lang po. Kaya may isa po kong ibabahagi, Kuya E, tungkol po sa lalaking halos kabaliwan ko ang paps. Kuya E, madalas pagwapuhan ng mga ombre ang mga kaibigan kong bekis. Mas gwapo, mas bidang-bida kasi <laughs> pero minsan may mga darating na hindi nga gwapo pero panalong panalo. Kuya E, ito ang nakilala kong lalaki na kakaiba sa mga naging jowa-jowaan ko. Isa po siyang kargador na may ubod ng panalong kargada. Nagsimula ang lahat, Kuya E, isang araw nang ako'y mamalengke. Kasama ko ang kaibigan kong si Bida. Palagi daw kasi siyang bida-bida. Siya ang unang nakapansin sa magandang katawan ng itago natin sa pangalang Bigo. <laughs> Ayaw mong mahirapan ha, puro letter B ha. Banda, Bamba, Bida, Bigo. Big kasi at mabilog. Kuya E, si Bigo, tama lang ang itsura, hindi gwapo at hindi rin pangit. Sabi ni Bida mukhang may kalakihan daw. Ang tinutukoy niya ay ang naroon sa denim short na tila hapit na hapit. Habang nagbubuhat ito ng mga banyerang isda. Tingnan mo, tingnan mo, sabi ni Bida. Pawisan pero mukhang delicious. <laughs> Si Bida kasi, Kuya E, mahilig sa mga ganong tipo. Pero nang lumapit sa amin si Bigo, doon ko napagtanto, moreno at malakas nga talaga ang apil. Sinabi ko kay Bida na ako na ang bahala.
Sa bibilin daw bang isda? Sabi ko gaga, sa ombre. <laughs> Na tinutukoy ko ngang si Bigo. Tinanong namin sa tindera kung ano yung pangalan ng nag-deliver at tinawag ni Bida. Bigo, lumingon naman ito. Nakakalito ah. Bakit po? Ay, bastos. Pinupo ako, wika ni Bida. Natawa lang ito. Sandali, sandali, wika nito na sumenyas na may bububuhatin pa. Napatunga nga ako nang ngumiti si Bigo. Hindi naman love at first sight yon pero nakadagdag kasi yung ngiti niya at mukhang malinis naman siya kahit pawisan sa umaga. Doon na kami nagsimulang magtanong sa tindera at napag-alaman namin na malapit sa palengke nakatira si Bigo. Nang bumalik si Bigo, wala nang patumpik-tumpik pa. Inalok ni Bida ng inuman si Bigo. Mamayang hapon daw. Pinakuha ang number at sinave sa akin. Halatang nahihiya si Bigo pero parang game naman siya. Tinanong kasi ni Bida kung legit daw ba yung umbok at sabi ba naman ni Bigo edi subukan nyo. No, no, hindi ako, sabi ni Bida, kundi itong si Bamba. Ako nga yun. Napag-alaman din namin na ang magandang katawan at may dating na si Bigo ay pabook pala talaga kaya hindi mahirap makuha. Ganun lang naman ang mga pabook talaga na lalaki, Kuya E. Sinabi ni Bigo i-message ko na lang siya sa hapon kasi natutulog siya pag uwi ng tanghali. Sa madaling salita ay nagka-text kami ni Bigo. Sabi ni Bigo baka daw hindi ko kayanin ang kanya. Sabi ko sanay na sanay naman ako. Tinanong ako ni Bigo kung gusto ko raw ba na mapasok ako pero sabi ko naman ay why not? Pero sa hapon na pinag-usapan namin sa aking kwarto, Kuya E, nakapa ako agad. True nga, legit na legit na maipagmamalaki. Lalo akong natulala nang ilabas ni Bigo ang kanyang paps. Sabi ko ngayon lang ako nakakita ng ganon sa mga kalalakihan sa amin dahil sa aabot yata yun ng 9. Parang isa bang napakahabang dalag. Sabi ko, na matanda ba yan? Natawa lang si Bigo. Hindi ko alam, Kuya E, paano ko lalagpangin iyon dahil big time talaga si Bigo. Pinagalaw-galaw pa niya yon. Sabi ko, ano ba yung dalag mo? Gumagalaw pa. Pero ang lubos na nakapag-pa-excite sa akin ay ang itsura noon, Kuya E. Dahil mamula-mula at yung may kalakihan ay yung mushroom. Nag-enjoy ako, Kuya E, at nahirapan. At tinanggihan ko, Kuya E, nung una na makapasok pero umariba pa rin ako. Kuya E, aray-arayan talaga ako pero dahil Beki, sinubo at sinubok din sa likuran ko.
Hindi ko makakalimutan si Bigo, Kuya E. Hanggang simula noon, kumalat sa mga Beki ang alaga ni Bigo. Minessage din siya ng ibang friend kong Beki pero sabi ni Bigo kung ayaw ko daw hindi siya papayag. Ang ganda ko, di ba? Pero sabi ko, share the blessing na lang. <laughs> At malalaki din naman silang maghatag. Friend lang kami ni Bigo, Kuya E, pero todo siya kung kami ang magkasama. Sabi niya sa akin, mas na-enjoy niya ako at kampante siya sa akin. Sabi ko, naku Bigo, wag mo akong bibiruin, baka naman mahulog ako sa'yo. Sabi niya sa akin, pwede naman. Gusto mo magsama pa tayo. Sabi ko, naku Bigo, hindi ako pang asawa dahil mahilig ako sa lalaki. Sabi niya sa akin ay okay lang. Noong mga panahon na yon, nangungupahan lang si Bigo. Sabi niya, masipag daw naman siya sa bahay. At sa madaling salita, Kuya E, pabor kay Bigo dahil libre na siya sa bahay. Pinatira ko siya sa bahay at masipag naman nga talaga. Aside doon sa mga gabi na nakukuha ko siya. Minsan may dinadala din ako na lalaki na wala naman siyang pakialam. Naging parang boy ko siya sa bahay dahil aminin man natin o hindi, wala naman magiging pag-ibig sa amin kahit sinabi pa niya na okay lang sa kanya. Tumuloy sa akin si Bigo, Kuya E, hanggang after 3 years ay nagpaalam siya at mag-aasawa na dahil nabuntis daw niya ang girlfriend niya. Gayunman, naging magkaibigan kami ni Bigo, Kuya E, at na-enjoy ko pa rin ang lantak ng pops niya till now. <laughs> Ganda ba ako? <laughs> Hindi ko rin masabi kasi inaabutan ko pa rin siya ng pera pandagdag panggatas sa mga anak niya. <laughs> Hanggang dito na lamang po, Kuya E. Bamba. Yun o, ganda naman ang pangalan niya, Bamba. No? Ito yung mga ano, masasabi natin na real talk na real talk yung ano, yung mga kwento, no. Well, hindi siya umasa na may pag-ibig <laughs> doon sa kanyang nilalantakan. O yun. At least kung umasa siya nung una ay di nabigo siya dahil mag-aasawa din naman si Bigo sa kabila ng tumira ito sa kanya, no? O baka naman ayaw mo lang talaga siyang papasukin sa iyong buhay dahil di ba nag-offer nga na okay lang na magkasama kayo sa bahay. Anyways, no, alangan namang panghimasukan pa natin ang kaligayahan ni Bamba. Pero maraming maraming salamat sa iyo, Bamba, no, sa iyong pagiging makatotohanan na magkwento, no. Muli po, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Maging sino ka pa ay welcome ka dito. Maging inspirasyon sa kahit na sino. Masaya man o malungkot, nakakatawa. Santabi ang bawat puot, di ka nag-iisa.
Kaya tutok lang kayo sa bawat kwento na tatago sa inyong puso. Wala nang iba pa, dito lang yan sa paborito niyong programa na palagi niyong makakasama. Ako ang kuya inyo na pwedeng maging tito o papa. Lahat kayo'y makakasama. Simplihan ang buhay, iiyak mo kung ika'y nalulungkot. Libangin sarili mo kung ikaw ay nababagot. Kung ikaw ay masaya, palagi lang tumawa ka. Dahil gusto ko na sana'y laging maligaya ka. <laughs>